Alright yan, alis na tayo. Full moon na full moon, si Haring Buwan. Ayan, gamit pa rin natin yung ating lambat na panaksay. Time check, it's now four forty-eight in the morning. Simula na naman ng ating panibagong araw ng pakikipagsapalaran dito sa laot. Alright mga idol, nandito na tayo sa spot, target spot na pinuntahan natin ngayong araw na to. At up to this time ay hindi pa rin po tayo nakakapag-area. Hindi tayo nakapag-forma ng saab dahil sobrang dami ng bangka. Kaya ito, nagsisimula na kami mag-survey. Ayan, sinusurveyan natin tong bangkang palubog. Ayan, yung... Ayan, shoutout sa inyo mga idol. Shoutout sa bangkang John Rick, yung mga crew nila. Wala pa sila nasasalat. So, sobrang dami ng bangka mga idol. So, nandito pa lang tayo sa may bandang gilid. Lalo na sa may bandang laot. Grabe, sunod-sunod talaga. So, talaga ang chances natin ito is makapag-survey tayo ng may magandang kawan. Ayan, halos lahat ng mga taga sa amin ay kasabayan namin nagsusurvey. Alright, yan mga idol, nakapag-area na tayo. Ito yung ating unang area. So may nasurveyan tayo dito na bangka. Meron sila nakukuha na isdang malaway. Tara, puntahan natin. So yung bangkang puti na yan. Yung bangkang John Jacob ang nasurveyan natin. So bangkang palubog. Ayan, shoutout sa bangkang Via Luis.
Ay, pasensya na kayo, patong kami ah.
Ayan na.
Ayan yung nasurveyan natin na bangka.
Lang, patong kami. May, may taksay.
<laughs> Ayan o, patong tayo. Ayan, shoutout sa inyo mga idol. Ayan o, ganda ng tinga nila oh. Ayan yung mga crew ng bangkang John Jacob. Ayan, shoutout sa inyo mga idol. Ayan, sana magtuloy ang tinga nyo hanggang dulo. At maambunan din kami. <laughs> Ayan yung mga kaibigan nating mga taga Bulacan. Kasama natin dito. May kasabay kami nag-arya. Yan, nasa laot namin na yan. Dilaw na bangka. At itong Villa Luis ay nag-aarya na rin dito sa spot natin. Alright, tapos na tayo maghila. Time check, it's now seven one in the morning. Ayan. Meron din naman tayong nakuha dito sa survey na area natin sa Palubog. Ayan. Oh. Estimated mo, Han?
Uh, dalawa.
Dalawang kilo daw. So ito, survey mode ulit tayo pagtapos ni Oshino na maglimas dun sa likuran. So ayan po mga idol, nakapagpangalawang area na po tayo. So dito pa rin sa spot natin kanina, umadjust lang tayo paakyat. At sa likuran ko ay nagtitipid na si Oshino. Ayan. Laganap talaga yung mga bangka mga idol, sobrang dami. Buong paligid yan, puro bangka. Sama-sama na lahat, mga panaksay, mga palubog, at mga taga-taga ibang lugar ng mga kaibigan natin. Nandito kami lahat, sama-sama kami dito. Alright yan mga idol, tapos na tayo maghila sa pangalawang area natin at ang nakuha natin ay limang piraso. Ayan, hanap ulit tayo. Kailangan kaya natin machechempuhan tong isdang malaway na to.
Ang daming bangka sa paligid. Alright, yung mga idol, oh, tingnan nyo. Dikit-dikit yung mga bangka. So, hindi kami nakapagbagsak dahil nga
Kakasiraan ng lambat pag ganyan.
magkakasiraan tayo ng mga lambat niyan pagka ganyan dikit-dikit. Oh, tingnan nyo.
Kagulo yun.
Dikdikan yung aryaan.
Ikot mo yung bandera. Ayan, nakakuha pa tayong taksay.
<laughs> Ah, saan? Ayan, nakakulot pa siya ng taksay, oh.
Ayan, dikit-dikit na sila.
Ayan, oh. Ang dami. Ganduhan sa taas.
Ayan, ayan, oh.
Ayan, shoutout sa inyo mga idol.
Dikit-dikit eh. <laughs> Ah, gulo na yung lambat bangka. Ayan,
Ito po yung mga kaibigan natin taga Hagonoy. Ayan, oh. Ayan, oh. Shoutout sa inyo mga idol.
may nasalat na ba kayo? Wala pa? Hindi na lambat sa ilalim.
Ah, wala pa sila nakukuha.
Laban. Kuya sir.
Kuya Sir. Ayan, sa crew ng Kuya Sir.
Yan.
Ah, ang dami, oh. Kagulo. So, tingnan niyo yung mga idol, nakadikit sila pero wala silang nakukuha.
Tigil ka ka.
Ayun, wala pang tigil sa kakare. Ito, may umaarya pa rin dito sa gawin na to, oh. Ang dami. So, halo-halo po yan mga idol. Mga bangka na taga sa amin, taga Limay, taga Bulacan.
Tayo natin, sinihit ko na ito.
Ayan. So, ito po, <laughs> magkatabi na sila. <laughs>
Ayan, nagdikit-dikit na sila, oh.
Ay, nagkadikit-dikit na yung mga bangka.
Oh, yabang. Oh, pala naman, oh.
<laughs>
Ah, kilit-kilit, ah. <laughs> Puta na yan. Grabe sa ariyahan dito.
Ang dami. Ayan, oh.
Bangka. Paano tayo aarya nito?
Maganda yata ito. Maglambang na lang tayo <laughs> eh. Ang dami, grabe.
Dito na yung bangka natin. Ayan na lang yung So ayan, sa unahan natin, tignan nyo naman yung bangka, sobrang dami.
So ito yung kaibigan nating taga-Limay, yung crew ng Lord Nathaniel. Ayan, shoutout sa inyo mga idol.
Sabin-sabi na yung lambat. Parang magkakasiraan na pagkaganyan.
Shoutout, ayan.
Na-restaurant pala na isang bangka na yun, may fish finder yun eh. Hindi naman sinabi sa amin. Ayun, yung isang bangkang tatluan. Ah, may fish finder yun eh, yung pinatungan nyo. Kapal daw ng restaurant nyo kanina. Eh, sa laot na yun, ganda ng kuha nun ayun. Binisaya.
Ayan.
Kuha.
So ito pa, meron pa pala kami kasama mga taga Malabon dito.
Kami marami kami tagal man. Ako.
Alright yan mga idol, nakapag-arya na tayo sa ganap na ten fifty-six ng umaga. Ayan, pangatlong area natin to. Ayan. Saan yung mga kaibigan natin. So lumayo tayo sa karamihan. Dito hindi naman tayo dikdikan dito. Ayan, doon sa mga gawin na yon. Ayan, dyan sa hinaharapan natin na yan ay puro bangka talaga. Yung pinanggalingan natin kanina, yung pinakita ko sa inyo. So dito ay ilan lang kami. May maluwag dito. Ayan, sana bigyan tayo ng biyaya.
Alright, mamaya na lang mga idol at malalaman nyo kung ano magiging resulta nitong area natin na to sa spot. Sa pangatlong area. Ayan mga idol, tapos na tayo maghila. Bali, diniretso hila na namin or sinamsam na.
Dikdikan yung area, patong-patong.
Dahil nakapatong tayo sa dalawang bangka dito. At para hindi tayo masirahan ay pinaspasan na natin yung paghila.
Siraan.
Ayan, bali may tatanggalin tayo sa ilalim niyan. Kinawanan tayo ng mga ilang piraso.
Kadagdag din sa kilo.
Ayan na. Nakakadagdag din dun sa huli natin. Ayan, thanks God sa biyaya ngayong araw na to. Bukas ulit. Sobrang dami talaga ng bangka. Nagkita-kita kami lahat dito. Ayan, halos ayaw pa magsiuwi ng iba. Pero tayo, uwi na tayo. Nakatatlong area na tayo. Ayan pala yung mag-asawa na yung nag-a-area din.
Area din.
Oo. Dami oh. Ang dami.
A few moments later.
Ayan mga idol, tapos na tayong magtanggal dito sa kawan natin na ano, mga isdang malaway. So ito lahat yung dadalhin natin sa konsignasyon. Ayan, nilagyan na natin ng tubig para ma-preserve natin yung freshness niya.
Ayos na, dadalhin ko na.
Okay, so hindi na tayo sasama. Si Ocean na lang yung
Ano ka na lang, yung iwashing-washing mo to eh.
oo, magbibiyahe niyan sa konsignasyon. Ayan, dahil pagkatapos niyang magbiyahe doon ay isisinsay pa natin tong ating lambat dito sa bangka. So, ayun lang ang disadvantages nun. Madodoble trabaho tayo pag dito tayo nagtanggal sa gilid. Kasi hindi naman pwedeng tanggalan sa laot, gawa nga ng patong tayo. So, ito na mga idol yung kinita natin sa araw na to. Ayan, sa tatlong area. Nakaki- nakakuha naman tayo ng ating pangbenta. Ayan, talagang sipag-sipag lang talaga. At yan, tara, merienda tayo. Han?
Gutom na.
<laughs> Alright mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa namin paglaot ngayong araw na to na talagang <laughs> napakahirap po talagang kumita ng pera. Ayan, inabot po tayo ng mag-aalauna na. Bali, fifteen minutes na lang ay alauna na. Ayan. At Thankful pa rin dahil binigyan pa rin tayo ng inuwi natin na pangbenta. Ayan. So, hindi natin masasabing tayo ay walang huli. Ayan, bawi na lang ulit bukas. So, sa buhay mangingisda po talaga, lalo na dito sa uri ng aming pamalakayang ginagamit, ay kailangan talaga ng iba yung sipag at tiyaga. Ayan, hanggat kaya pang umarya, arya lang ng arya. Pag nakaramdam ng pagod, ayan, uwi na. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So, that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!